Pinagpipiestahan ngayon ng netizens ang balita patungkol sa relasyon ng kapatid TV host na si ATASHA Muhlach at Mayor Vico Sotto. Ito nga ay matapos ibahagi ni Vico Sotto sa publiko na di umano'y magiging tatay na ito matapos daw na magbunga ang ilang taon nilang pag-iibigan ni ATASHA Muhlach. Ayon sa chika, itinago daw ng dalawa sa publiko ang relasyon nila dahil nais umano ng mga ito na maging low-key lang at malayo sa anumang intriga. Gagawin umano ni Vico ang lahat para umano maging masaya si Atasha, lalo na daw ngayong nagdadalang tao na ito sa kanilang unang anak. Masaya naman si Vic Sotto para kina Vico Sotto at ATASHA Muhlach. Excited na din umano si Bossing dahil nakikita na niya na magiging mabuting asawa at ama si Vico sa magiging anak nito at syempre sa magiging asawa nitong si ATASHA Muhlach. Samantala, tila tagilid naman daw si Vico Sotto sa pamilya ni ATASHA Muhlach dahil tila hindi daw matanggap ng mga magulang ni Atasha ang relasyon ng mga ito, lalo na daw ngayon na nalaman nila na nabuntis daw ni Vico ang TV host. Ayon sa balita, hindi daw natanggap ng ama ni Atasha na si Aga Muhlach nang makarating daw dito na nagbunga na ang pag-iibigan ni na Vico at Atasha. Agad nga daw na kinausap ni Aga si Atasha at tinanong umano ito kung totoo daw ang nakarating sa kanyang balita patungkol sa pagbubuntis nito. Umabot pa nga daw sa ipinadakip ni Aga Muhlach si Vico Sotto sa mga pulis dahil sa sama ng loob at pag-aalala sa career ng kanyang anak. Ayon kay Aga, napakabata pa daw ng kanyang anak at marami pa daw itong pangarap para kay Atasha. Subalit wala na umanong magagawa pa si Aga Muhlach kundi ang tanggapin na lang dahil hindi niya daw mapipigilan ang puso at pagmamahalan nina Atasha at Vico. Sa ngayon nga daw ay napalitan ng excitement ang galit ni Aga Muhlach dahil sa nalalapit na paglabas ng sanggol sa sinapupunan ni Atasha. Hiling din ito na sana daw ay hindi saktan ni Vico Sotto ang kanyang anak dahil hindi daw ito mangingiming bawiin ang anak kay Mayor Vico. Kalmado namang tinanggap ng ina ni Atasha na si Charlene Gonzales nang malaman nito na kasalukuyang buntis ang kanyang anak. Ayon dito, wala na umanong magagawa pa dahil nangyari na ang nangyari, tanggapin na lang daw. Nakikita naman daw niya kung gaano kamahal ni Vico ang kanyang anak at alam naman daw nito na hindi pababayaan ni Vico ang bubuuan nilang pamilya.